Continue on Mount Allen Drive for 2 kilometers.
Dito na kami sa... Hi, Kaden, come here. Mag-start na tayo. Mag-hiking muna. Bilis. Magsisimula na. Start na maglakad. Ayan, medyo pataas na yan. Nag-start pa lang kami. Papakarga na. Liam, dito ka, bilis. Guys. Kukunti pa lang nalalakad namin. Nagpakarga na yung isang yun. Tingnan mo yan, Liam. Yan, oh. Ito, mga ano, may mga kahoy na nakaano. Pwede ka pumasok sa loob ata eh. Yeah.
It looks like a house.
Kaso baka maano, matumba sa'yo, ano.
Is that a bear's house?
Ano yan? Ha?
Looks like a stick Tent.
Ano? Stick tent. Ano yan, Liam? Ano yan? Bahay-bahayan, ano?
This place is big.
Hold here. O yan, may ano pa dito, may snow pa, kaya medyo malamig. Yan o. Yun, nandun na ang waterfall. Madulas, madulas. Ayan na ang falls. Ang ganda. Look at that. Ala, ganda! Kaden! Kaden, ano yan? O, diyan kayo, bilis, pipicture ako kayo. Go! Jacob, punta ikaw kay Daddy. Ang ganda, oh. Oh.
Kaiden! Ano? Mia, mag-hi ka! Say hi! Oh! Tingin dito, Kaiden. Oh. Ayan, pataas. Punta daw kami sa Upper Waterfalls. Galing na kami sa Troll Falls. Ngayon, Upper Waterfalls. Pataas na kami. Ayan. Medyo nakakapagod na to. Kasi pataas na yung kanina. Ako. Ayan. May hawakan na siya pataas.
I have swimming on my
Kaya may hawakan na kasi medyo pataas na talaga siya. Sabi ko parang ako'y babalik. Ha? Nasa bag ni Daddy. Nagre-recharge na lang yung maliit. Go ay, may hawakan nga yan eh. Nakaw yun, nagpakarga na uli ang bata batuta. Sambal din kakulitan. <laughs> Ayan. Keep walking. Pataas na to. Punta tayo sa waterfalls na isa. Huwag mag-run, baka wag. Ayan, dalawa pa pala yung falls dito. So, Upper Waterfalls ang pupunta namin. Ayan. Ah, pagod na. Yeah.
Why? Why?
Why, Mommy? We're going to Upper Falls. Upper Falls. Oh.
<laughs> Oh. Ayun siya, pataas ng pataas. Yan o, ang falls. Pataas siya, pataas. Pagod na. Yung taas dun. Ayan ang mahaba na. Ito yung upper waterfalls. Oh. Yan. Baka mahulog ka, baby, yan. Kung sa atin, ang sarap maligo, ano? Kalamig naman ang tubig niya, malamang. Ayan ang falls. Ano to? Ba't nakadaan sila? Ano ba yan? May daanan ba dyan? O yellow ice lang yan? Ice lang? Hindi, may ano? Ice with rocks. Liam, go! Go kay Daddy. Liam, mapupunta ka doon, yun oh, pagka nadulas ka. Liam! Liam, tingin! Ayan. O yan, ngayon, bababa naman tayo sa isang falls pa. Bali, tatlong falls pala nandito. Ayan ang isa pa. Anong falls naman to? Middle. <laughs> Ayan, pababa. Ito yung nasa middle, nasa gitnang falls. Yung kanina, yun yung upper. Tatlo pala ang falls dito. Ano to? Marmot. Marmot Falls. Ayan. Yo, Daddy. Wow!
Wow! Oh! Look at that! Ay! Oh, yeah, nandito tayo sa likod ng falls. Wow, ganda! Wow! Ay, kay Ben, Liam. Hawak kay Kuya. Hawak kay Kuya. Hawak kay Kuya Jacob. Kay Kuya Jacob ka. Wow! Diyan na, diyan. Diyan ka na. Wow! Diyan muna kayo. Diyan muna kayo. Yan yung binabaan namin kanina. Ito yan. And then, pababa na ulit kami. Yan, bangin yan. Yun. Oh. Pakita ko sa inyo yung bangin. Ano? Ayan, bangin yan, bangin. Ayan. Ito mo na. Ayan, bangin yan. Pero may ano naman, may hawakan naman dito. Ayan. Oh, ang taas na namin. Nasa gitna na kami ng ano, bundok. Ayan. Nakalabas na kami. Ayan na. Yun. Nandun ang aming ano, yun, nandoon.